Morning guys, uh, we're heading to Manchester now. So parating na kami ng Manchester. Let's go. Abot na yun may. <clears throat> Pating na. Mami, karon pa jud mi niabot. Wala pa mi nanaog. So arrival, yan, Emirates. Manchester na kami. So, here it is. I'm back in Manchester. So nandito ako ngayon guys, sa uh, kararating lang Manchester. Dumaan kami sa baba ng barrier. <clears throat> Nagalit sila. Muntik na talaga. Grabe, ang daming tao. My God. Parang malate ako nito. Da daming tao nito. May train pa naman ako, eight thirty. Grabe, daming tao dito. Problema to. Change muna natin yung oras natin. Kasi nasa Manchester na tayo. Yan, automatic yan. Yun, yun ang tamang oras. Welcome to Manchester. Kani mga Pinoy ni tanan, no? Mga Pinoy ito lahat to. Butcher. Oh, first time nila sa U K. Yan. Trabaho sila. Excited na ka sa U K? To work?
Excited na.
Good luck.
Opo.
<laughs> Excited na kayo umiyak kasi miss nyo na ang pamilya nyo?
Laban lang, laban.
Ang mga asawa at saka mister na iwan?
Naiwan yung asawa ko sa Pampanga at saka yung asawa ko sa Bulacan.
Pat, patay.
Kamusta kayo dyan?
Uy, patay,
Ano ba yan?
Ay, hindi pala.
patay ka dyan, naka-YouTube ka.
Pakat, kat, kat.
Diyan na. Huwag mo nang dagdagan dito ha.
Pag may lumapit, layuan.
Hala.
Uh, ganun eh. Pag may lumapit, layuan.
Oh. Yan. Mga Pi- Pinoy na magtatrabaho dito sa U K. Yan, first time nila.
Thank you, Lisel.
Yun.
Dol, pila sweldo nimo na gikuha diri, Dol?
Andra dol twelve point sixty per hour.
Ah, okay na.
Okay na.
one hundred, one twenty, ana, seven thousand pesos ang adlaw. Ah, lain na eh.
Palit pagbulad.
Kapay ito magbulad. So guys, sira, immigration ako. Yan, immigration na maya-maya. Sir, paano ka na-apply sa butchery?
Uh, una, training muna, tapos apply sa agency. Mga agency, iba't iba marami.
Mga magkano nagagastos mo?
Gastos, halos pamasahe lang. Pagpunta Manila, from Bulacan to Manila.
Ah, tapos sila na sila na bahala.
Yan lang. Oo, kinover naman nila yun.
Ah, ang galing pala, no? Yung iba may placement placement pa.
Ah, oo, yung iba may placement. Sa F M W, wala.
Yan.
Very good yung F M W.
Ayos pala. Congrats, sir. Good luck.
Ay, thank you, sir. Thank you.
So guys, napakabait ng mga taga-immigration kasi naka-Lakers ako na damit. Sabi niya, ah, you're gonna play basketball here. Yeah, I'm gonna play. So, yun, they just asked me if how many days I'm gonna stay. I said eleven days, and then where I, I, I play. And I told them that I'm gonna play an Isle of Man, and then I'm gonna go to Derbyshire. Then Scotland. Mansuroy kog Scotland, mga men. So I'm here, nakalabas na ako sa airport. So I'm here outside. Ngayon, magti-train ako. Terminal one. I don't know how to do a train, but I'll do my best. So guys, nandito na ako ngayon sa Manchester. First time ko mag-train. Hindi ko alam paano mag-train, pero we'll sort it out. Okay? Vape muna tayo. Mm. So guys, papunta akong train station. Dito na ako sa Manchester Airport. Again, first time ko mag-train. Tingnan natin ano mangyayari. Adventure to. Yan. Tawid tayo. Dito daw yung train station eh. Hanapin natin. Grabe ang lamig ngayon. Ayan, dyan tayo sa station. Tingnan natin. Dahan-dahan tayo. Hanapin natin, tol. Mga ka-O F W. Ayan, nahanap din. Ito pala yung train station nila. So, nandito na tayo. Hanapin natin yung station. Ito na pala yung train. Ito yung ticket ko. Putik, ang lamig dito, tol. Grabe kalamig. So guys, kasi naka-up and down ako na Laker. Lakers. So sabi nila, if I'm a Laker fan, from immigration, pati sa train station, enjoy sila sa akin. Sabi, ah, basketball player ba daw ako? Sabi ko, <laughs> pinanindigan ko lang, oo na lang, kahit hindi ako magaling. Pero happy ako na I'm here, I'm back in U K. Yawa, ni gahi akong kamot, oh. Yawa, <laughs> naka-summer, puta, pero tibugnawa. Wa pa jud kadalag binis. Yan, dito ako ngayon sa Manchester Airport. Papunta ako ng Liverpool kasi papunta ako ng Isle of Man. So dito ako na train station.
Doon, nalilito ako minsan. Daming train, no? Pero syempre, tanong-tanong lang. Ganun lang. Yan, maganda itanong, oh. Yes, ah, hintay ako dito kasi nine seventeen yung train depart ko. So, hintay-hintay lang. Time check, ah, eight fifty-nine. So, ito na yata. nine seventeen, pero di ko pa alam kung anong oras ang, ang labas. Oh. Grabe ang train dito. May lamesa. Yan. May lamesa ang train. So, nandito na ako sa nandito na ako sa Oxford Road. I'm traveling to Liverpool Airport. Yan, here.
Police via text on six one zero one six.
Contract here is twenty, so fifty hours a week is
We'll sort it.
I've been there like nine years. Yeah.
Dulong na ako sa Oxford.
For example, me, if I left there, for example, if I left here, I've been here
Then, balin ko sa Liverpool Parkway. So, next stop na ako mamaya, uh, Piccadilly and then Oxford.
Just try and reload it. Have you got your data on?
Yan, sa Oxford ako Road. Oxford Road ako.
You keep data on.
Oxford Road.
You're still getting paid for the the pay's going up.
Next stop na tayo, Oxford Road.
Because my Morrison's one's going up from first April to eleven forty-four an hour.
So, dito na ako sa Oxford Road. Mga pangkista, oh. So, nandito na ako sa nandito na ako sa Oxford Road. I'm traveling to Liverpool Airport. Yan, here. So, lipat ako sa ibang train. I'm here to another train station. Going to Liverpool Parkway. Yan, hindi ko na alam. First time ko mag-train pero try natin. Bahala na. So, I'm heading to Liverpool South Parkway. Kasi punta ako ng Isle of Man. Doon ako magsakay ng airport. Sakay ako ng Uber papuntang airport.